Ang mga empleyado na sumisweldo ng 30,000 pesos pababa ay wala nang babayarang tax.
Opo. Pabor po ako dun.
Anong sa tingin niyo?
Pabor po ako dun.
Bakit po?
Kasi yung anak ko sumasahod lang ng 15,000 pero malaki po yung tax na kinakaltas.
Magkano na lang po ang take home pay niya?
Sa 1530 kasi, ang naiuwi na lang pag 1530 is almost 5,000.
So, balik, parang 15,000, 10,000 na lang.
Oo. So napakalaking bagay po yun para sa mga employee na tao. Malaking tulong po ito sa amin, no, sa mga, lalo na sa mga nagtatrabaho sa gobyerno or sa ano man, sa private. Kasi instead na iawas para magamit sa ibang proyekto, eh ito, nasa sarili nila yung kita nila. At ito ay malaking ambag para sa pamilya. Yun pong ibang gamit or bagay o dapat na pangangailangan, eh doon na mapupunta. Maibibili na or maipambayad na sa school sa kung ano mang kailanganin ng mga anak nila.
Sino pa ba? Only Binay.